So ngayong araw guys, ito na nga lang pala yung pera ko at meron nga pala akong gagawin. Wala na nga pala akong budget pang Alfamart kaya pumunta na muna ako dito sa Sari-Sari Store. Ang gagawin ko nga pala ngayong araw guys ay gagawa nga pala ako ng gulaman. Nararamdaman na naman kasi ngayon guys yung tag-init. Magandang negosyo nga pala to dahil patok nga pala to sa mga kabataan. Madali lang gawin dahil merong construction sa likod. Dati nga pala guys, nagtitinda nga pala kami nito at kumikita kami ng eighty pesos. So yung ginagamit nga pala namin tubig dito guys ay galing nga palang mineral. Pwede naman yung tubig gripo pero nag-i-N R T nga pala ako ngayon. So yung gagawin ko nga pala dito guys ay pangmadalian lang. Bago ko nga pala ilagay yung gulaman, pinapakulo ko muna para mamaya hindi na ako mahirapan maghalo na maghalo. Ang recommend construction nga pala nila guys, ilalagay nga lang pala to sa warm water. Kapag kasi ganun guys, aantayin mo pa matunaw yung mga powder. Eh kapag ganito yung ginawa mo, tunaw na agad. So yun nga guys, nung nakulo na nga pala yung tubig, naglagay na nga pala ako dito ng konting asukal. Konti lang talaga yung nilagay ko kasi ayoko nga pala sa seasoning. Pero syempre guys, nakikinig din tayo sa mga construction. At syempre guys, kung may asukal, dapat meron ding asin. Maglalagay nga pala ako ng asin para hindi nga pala mapanis yung gulaman. Kapag kasi tumagal to sa rep guys, naglalasang maasim. Dinamihan ko talaga ng asin para hindi siya masira. So yun nga guys, habang kumukulo na nga pala to, nagpe-prepare na nga pala ako ng baso. Ito nga palang baso guys ay ten on. Para kapag may bumili sa amin, sulit na sulit yung ten pesos. Pero noong nagbebenta nga pala kami guys, seven ounce nga lang pa yung ginagamit namin. Syempre kahit papaano kailangan din kumita. Kaya nga lang pala namin hininto yun kasi tag-ulan na, wala nang nabili. Tapos nung magre-refill na nga pala guys, gumamit na nga pala ako dito ng embutido. Ito kasi yung kahinaan ko guys, kapag magsasalin ako palaging tapon. Kaya ayun, gumamit ako ng embutido para perfect, walang tapon. Effective naman dahil wala nga pala ako makikita dyan na kahit anong patak. So yun nga guys, sa sobrang dami ko nga pala nilagay na baso, sampu nga lang pala yung nalagyan ko. Kung ibebenta ko nga pala to ng sampung piso isa, meron ako one hundred pesos. Minus sa puhunan na sixty pesos, meron akong forty pesos. Grabe guys, ang galing kumagmat. Lugi na, tubo pa. Para mabilis nga pala ito tumigas, nilagay ko na agad sa ref. Siguro mga isang oras lang tigas na agad to. Siguro kapag nalaman ng mga kapitbahay namin na nagtitinda kami nito, panigurado bibili na agad sila. So yun nga guys, hindi nga pala makapag-antay kaya nilagay ko muna sa freezer. So imbis na isang oras, twenty minutes na lang. After nga pala nun guys, hinugasan ko na nga rin pala yung lata. Masaya lang kasi ako guys kasi may nakikita nga pala mga puti-puti. Hindi ko naman alam kung saan galing yun kaya hinugasan ko na. So ang technique nga pala dito guys, para kumita ka nga pala ng malaki, magtipid ka sa gatas. Ito talaga yung secret technique namin kaya nabibitin yung mga customer namin. Kaya pagkaubos nila, mapapabili ulit sila. Gawa ng nabitin sa gatas. Kaya guys, huwag nyo ipagsabi yung sikreto ko. So yun nga guys, hindi nga pala mapag-honest review kasi may nagpapatugtog, baka makopyright ako. Sasabihin ko naman guys kung ano yung mga nalalasahan ko. Masarap naman tong ginawa ko ngayon, medyo maalat lang. Pero mas malalasahan mo nga pala dito yung condensed milk. Pero yung rating ko nga pala dito, six over ten. So yun nga guys, sumilip nga pala ako dito sa mga kapitbahay ko at ang daming nakatambay. Kaya ayan guys, mamimigay nga pala ako para pre-taste. Para malaman nila na meron ulit kami mga paninda. Yung mga bata nga pala dito guys, miya't miya nga pala sila nabili.
Let's go guys, papamigay natin tong gulaman. Ako ah.
Thank you po!
Dito ikaw.
Thank you!
Ah.
Kaya sawa.
Okay guys, sasabi, hindi ko pala titikman. Sasabihin ko agad, masarap. Para di ako i-bash, okay?
Oh. Thank you!
Yun, thank you.
Yeah.
Ba't ang alat? Ang kadir.
Para hindi mapanis.
Ang sarap sana, ang alat naman.
Mama Dogs.
Mm.
Ba't maalat? Maalat! Thank you.